Hello. Ngayon po,
Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world!
yan.
Panibagong buhay, panibagong pag-asa naman po tayo.
Maglalaba po tayo.
Heto po, stroke pa din ako, pero may progress na po. Heto po, naglalaba ko ngayong araw na ito. Ang isang kamay ko lang ang gumagana. <laughs> Hindi na po ako umaasa sa mga kasama ko. Ako na po ang gumagawa. Mahirap na, na po baka kasi magsawa eh. At saka kaya lang naman ako sumama dito, dito dahil sa vlog. Oo, dahil sa vlog. Kasi nanghihinayang talaga ako sa vlog ko kung matitigil. Kasi pinaghirapan ko na yun. Oo, pinaghirap, pinaghirapan ko na talaga yun. Baka isipin ng pamilya ko kung ano lang pinunta ko rito. Ngayon, natutunan ko na kung paano mag-edit.
S U L.
Pwede na ako umuwi. Sa pag-i-edit pala, ikaw din pala sa sarili mo ang maka, mak-, makakatuklas ng nalalaman mo. Natuto lang naman ako mag-isa. Pinagtiyagaan ko talaga hanggang sa matuto ako. Akala ko, hindi ko kaya. <laughs> Kung alam ko lang talaga, hindi na sana ako pupunta rito. Kung alam ko lang na matuto, matututo akong mag-isa. <laughs> Pero pasalam-, magpapasalamat pa rin ako sa nagturo sa pag-guide sa akin. Pero thankful pa din ako. Kasi nakilala ko ang mga new friends ko. At sana, hindi rin ako magiging iglesia. At thank you dahil nagbago ako. Nabago ang paniniwala ko. Siya nga pala, nilabhan ko yung mga panloob ko at damit pangsamba. Dahil bukas araw ng pagsamba, Thursday kasi ako sumasamba eh. Kaya Merkule-, Miyerkules pa lang inihahanda ko na. Alam niyo mga kalabs, ngayon mag-isa kong hinaharap ang bukas. Nagpapasalamat ako kay Ka Jerome at kay Ka Zenny. At tinutulungan nila ako.
Alam nyo, at pati si Eugene, Yuji, pinahiram ako ng sa, ano, sa stroke. Mahal yun pag binili mo, twenty-four K, hindi ko kayang bilhin yun. Pinahiram ako ng pang-therapy. Mahal yun kung bibilhin ko. twenty-four K, buti talaga, nandyan sila. Alam mo yung kaibigan na hindi mo kailangan bayaran? Ang bait nilang talaga. Para ko na silang second family. Family. Eto, naglalaba ako.
Yan. Mamaya po,
Ayan o, naglalaba ako.
baba, ah, kukusa na, kukus, kukusutan natin at
Kahit isang kamay lang, ginagawa ko. Kahit maghi-, kahit mahin-, nahihirapan ako, mga kalabs, kailangan kong gawin.
sasampay. Ngayon, bababad lang po muna natin.
Ayan. Kain tayo mga kalabs. five thirty pa lang nag-, nagising na ako, na, nagising na ako. Kasi maglalaba ako. Wala na kasi akong masuot na brief. <laughs> Ang ulam ko ay hotdog at chicken longganisa. Habang nakababad ang labahin ko, kumakain na muna ako. Alam niyo mga kalabs, may plano kami ni, ni Ate Zenny. Total naman, malapit lang naman ang, kap-, ang kapilya sa bahay nila. Kung ipagkakalob ni Ama na dito ako manirahan, kasama yung magiging kabiyak ng puso ko. Dito sa Batangas, bubuo ko, bubuo kami ng sarili naming pamilya.
Ang kamay ko. Ito siya.
Wala na akong ibang hiling kundi ang magkaroon ng masayang pamilya.
Hindi ko magana.
At para sa akin, tamang relihiyon.
Pero, tataas-taas ko. Yan. Ganun pala.
Magiging taga Batangas na ako eh. Ala eh.
Mamaya, magsasampay naman tayo.
<laughs> Ala eh. Plano ko sanang magtayo ng business. Kasosyo si Ate Zenny. Yun pa ang hiling, ang hiling ko kay Ama. Sana pagbigyan ako. Yun lang naman talagang hiling ko, masayang pamilya at magkaroon ng sariling, sariling negosyo.
Hotdog.
Kasama si Ka Zenny. Kasi pamilya ko na rin sila eh. Dalawa lang kami mag-, magkatuwang ni Ate Zenny. At saka si Jer-, si Ka Jerome, yung asawa niya. Wala naman kasi silang anak.
Pero ang pag-vlog, tuloy-tuloy yun hanggang sa makasweldo ako. Nararamda-, nararamdaman ko nga, malapit na malapit na.
Yan. Ito yung ginagawa ko kada umaga.
Kaya hindi ako tumitigil sa pagbablog at makatanggap ng sahod.
five thirty, gising na po ako.
<laughs> Malapit na malapit na yon.
<laughs>
Kung alam ko lang talaga, madali lang mag-edit. <laughs> Hindi na sana ako na nakaranas na pagmakaawa upang gawin ang vlog ko. <laughs> Naranasan ko yon. Eh kasi nga, naghahabol ako ng, ng, ng vlog.
Mamaya na ulit. Bye!
Ngayong alam ko na, ako na lang mag-isang gumagawa. Hindi na siya, hindi na, hindi na sila. Ako na lang mag-isa. Hayaan nyo mga kalabs, darating din ang tamang tao. Natutulog, natutulong sa akin sa tamang panahon pa rin. Lahat ng, ng hiling natin, si Ama ang bahala. Sabi nga, God has a perfect timing. Never early, never late. It takes a little patience and a, and a whole lot of faith. But it's worth to wait. Hintayin lang natin si Ama. Ang magbigay kung para sa atin, para sa atin. Sabi nga, perfect timing. Kaya ako, ipinaubaya ko ng lahat kay Ama. Kaya tayo mga clubs, huwag mong katamaran ang pagsamba. Dahil ang Diyos ay hindi tinatamad na biyayaan ka. O paano mga clubs, hanggang dito na lamang po. Ito po si Ka Labs T V Vlog na nagsasabing, paalam, bye-bye! See you!
Ginagamit ko tayo, ano?
Hmm?
Ginagamit.
Alin? Oo.
Pinipix ko ang ano eh. Bus.
Ano? Dapat.